Magandang umaga mga Paps! At uh, may nag-message sa atin ngayon si Cedric Malangis. Sabi niya, "Idol Paps, nakaka-inlove naman yung Kawasaki Brutus mo. Ang ganda, mahilig din kasi ako sa mga ganyang Kawasaki kasi mayroon kaming motor na ganyan, Kawasaki H D three. Matagal na rin po panghakot ng tatay ko ng Tracer at Kubota sa tubigan. Gusto ko rin nga po sana pagandahin, hindi lamang ako marunong mag-restore. Shoutout naman dyan, Paps, from Marinduque. Salamat, Paps. Ingat palagi." Ayan, shoutout sa iyo, Cedric Malangis ng Marinduque. At uh, nakakatuwa naman yung uh, H D three ng uh, airpot mo. Talagang pinanghahakot ng uh, Tracer at Kubota. Well, uh, anyway, Paps, ang pagre-restore ay uh, hindi naman kailangan madaliin. Ano? Ito, kung mapapansin mo, itong Brutus ko inabot to ng ilang taon. Bali, parang four years to bago naging ganitong kaganda ang inabot. Kasi nung time na kinuha ko to, hindi yan ganyan. Kulang-kulang. Wala itong uh, maskara at uh, hindi pa ganyang kakinis. Dahil uh, nung time na yon, wala rin itong available na ito, na side mirror. Basta marami siyang kulang, wala ring handle grip. At uh, unti-unti kong tsinaga. Bali, ang nangyari nun, tumingin ako sa online, tumingin ako sa mga shop na nagtitinda dito ng mga genuine parts. At uh, ayun, may mga nakuha ako. For example na lang, itong uh, handle grip, nabili, to, nabili ko ito kay Paps uh, Deck Javier dito sa Morong Rizal. Uh, isang tropa din natin yon ng uh, mga mahilig sa Kawasaki H D three. Kaya shoutout sa iyo, Paps Deck. Ito, ito yung galing sa iyo na nabili ko. Genuine parts yan. Tapos inunti-unti ko na lang mabuo. Bali, ang pagbubuo naman, Paps, ay uh, hindi naman natin kailangan madaliin dahil uh, syempre, unang-una may mga priorities tayo na kailangan. At uh, yun, pag may naisingit na lang natin yung motor, tsaka lang natin na uh, unti-unting nabubuo. Bali, siguro ang advice ko na lang, Paps, ay um, ang pagbubuo ay uh, unahin mo muna yung uh, makina. Kasi yun yung pinakang uh, importante sa lahat. Yung mga panlabas, yung aesthetic, madali na naman yan. Pagka may mga nakita kang uh, original na pyesa, or kahit hindi original, basta hawig na hawig sa original ng, uh, ng motor mo na H D three, yun, tsaka mo na lang uh, bilhin. Dahil uh, ang pagre-restore, alam ko, napakabigat niyan. Unang-una, kailangan mo na mahabang pasensya, sakripisyo, at uh, yun, lalong-lalo na yung sa bulsa. <laughs> Bali, nasa sayo naman, Paps, kung anong itsura, kung anong restore ang gusto mong gawin sa H D three mo. Uh, ang advice ko na lang din, siguro mas maganda i-restore mo siya sa factory default dahil uh, doon makikita yung tunay na, na originality ng uh, motor. Dahil um, Ito yung itsura nung lumabas sa kasa. Ganyan, ganyan. Nung una nga, ayaw ko. Sabi ko parang gusto ko yung medyo nakaset up ng konti. Pero nung tumatagal na, nakakakita ko ng mga ideya tungkol sa motor, lalong-lalo na dun sa Bataan, kung saan ko nakuha ito. So, nakakita ko, ang gagaling nila, ang gaganda nila mag-restore. Talagang uh, binabalik nila sa original, yung itsura, kahit hindi rin one hundred percent, pero malapit sa pagka-original nung uh, motor nung nilabas ng kasa. Kasi ang pagbibuild, ang pagre-restore talagang napakahirap niyan mga paps, sa totoo lang, no? Dahil unang-una, yung mga pyesa nito ay hindi na one hundred percent available sa market. Pwede natin siyang i-restore basta yung may makuha tayo na pyesa, katulad nga sinabi ko kanina, na malapit. Dahil uh, kahit hindi naman original, basta malapit sa sa pagka-original niya na itsura. Ayan. Kasi may, may pagkaka-build na pinakamahirap sa lahat, eh, yung tinatawag na factory default na period correct. Yung period correct na sinasabi, ito mga paps yung uh, one hundred percent talaga na original na galing talaga sa kasa yung um, pyesa ng motor. one hundred percent. Ultimong uh, side mirror, handle grip, lahat ng pyesa pati tornilyo, lahat one hundred percent na original. Iyon ang pinakamahirap talagang build sa lahat. Kaya pag nakakakita talaga ako ng ganun na one hundred percent factory build na factory default na period correct, talagang sobrang nakaka-amaze kasi unang-una makikita mo doon yung sakripisyo ng builder, sakripisyo ng may-ari, kung paano niya nabuo yung motor sa ganong uh, one hundred percent na period correct. Kaya yun, kung kaya natin magbuo ng ganon, talagang why not, di ba? I-buo natin ng ganon. Pero kung hindi naman, siguro yung pinakamalapit na lang, katulad na sinabi ko kanina, na pagbibuild, katulad nito. Actually, meron pa nga ako dito mga nakapilang i-build eh. Itong uh, uh, Agila, itong Kidlat, at saka yung Betamax. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin siya na nasisimulan dahil yun nga, marami tayong mga priorities muna na kailangan unahin. Siguro sa susunod na lang yan, mga yan. At uh, ang importante sa'yo, Paps, meron kang H D three na, na, na gagamit, na galing sa tatay mo at uh, iniingatan. Natutuwa nga ako dahil um, katulad mo, mga Uh, viewers natin, may mga anak, naki-, nababasa ko, sabi nila, namamana pa daw nila sa kanilang uh, father yung uh, motor, sa kanilang lolo. At uh, nakakatuwa kasi talagang iniingatan natin tong gantong uh, motor, no? Dahil sa new generation ngayon, lalong-lalo na sa mga millennials, sa mga Gen Z, hindi na nila inabot tong ganitong motor. Kaya gusto ko lang ma- ma-preserve or malaman nila yung history at pinanggalingan talaga ng uh, ganitong motor. Dahil nung time na yon, nung mga nineties, eighties, seventies, ganitong motor talaga yung namamayagpag. At I'm sure hindi na inabot yan ng mga bagong generation ngayon, no? Kaya gawa ako ng page na to para magkaroon din tayo ng idea kung ano nga ba yung pinanggalingan ng uh, H D three tsaka Brutus Aguila. Dahil uh, ito talaga yung pinakang gustong-gusto kong motor ever since talaga. Lagi kong binabanggit sa mga videos ko. Lalong-lalo na dati nung pag nakakakita pa nga ako ng mga H D three na dumaan sa tunog, unang-una naki-, naririnig ko ano, yung malutong, malagapak. At uh, <laughs> una kong tinitingnan kung ano ba yung block pag may dumaan. Sinisilip kong ganyan. Pag nakita kong uh, malutong at uh, mal- malagapak, ay, pagkita ko naka-block nga siya ng Brutus. At uh, hindi mo naman makakaila yung tunog talaga kasi ng Brutus dahil uh, malaki ang block nito. At pangalawa, tinitingnan ko yung uh, sticker niya sa tangke. Kaya yun, sa, sa mga nagbubuo din ng, uh, ng uh, H D three, yung tangke niya ay uh, marami naman nabibili pa ngayon na mga sticker kung anong gusto niyo design, kung ito ba ay Betamax, Tari, et cetera. Marami. Hanggang sa mga lumang modelo, meron pa tayong makikita. Kaya yun, maraming maraming salamat ulit, Paps, sa pag-message mo. At uh, yun, sana ay mabuo mo tong uh, motor mo na H D three na talagang iniingatan pa ng father mo, ano, katuwang sa hanap buhay pa. Pero yung panghakot pa ng uh, Kubota dyan sa tubigan. At yun ang natutuwa ako sa H D three dahil uh, hindi lang siya pangporma, nagagamit natin siya sa panghanap buhay. At kasama natin siya sa pagtanda. Ayan. Kaya siguro hanggang dito muna at ingat lagi. Pag may message ka, ayan, P M mo lang ako. Maraming maraming salamat. At baka makatulong ako sa iyong mga questions ulit. At kaya maraming maraming salamat sa lahat ng sumusubaybay mga paps sa H D three, lalong-lalo na sa Brutus at sa Aguila. Kaya maraming maraming salamat ulit at ingat sa atin lahat and God bless. Thank you.